Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. At dahil busy nga tayo sa trabaho, eh ngayon na nga lang ulit ako nakapag-edit. Hindi na nga din kinakaya ng powers ko at pagdating nga sa bahay, eh minsan nga eh nahihiga na lang ako. Kagaya ngayon nga habang nagvo-voice over nga ako, eh naglalaba tayo. At ayan, pagkatapos namin bumili mag-asawa ng pangregalo ay dito nga kami napasuot. Tamang window shopping na lang at wala naman tayong pambili. At ito nga ang aking asawa ay napakahilig nga sa tsinelas. Pero ako naman talaga ay hindi mo mapapasuot ng mga mamahaling ganyan. Tama na talaga ako dun sa tig singkwenta. Pero ito nga ang aking asawa ay medyo choosy nga sa mga ganyan. Ang gusto talaga niyan ay pag-aalis ay puro branded ang kanyang mga damit. Sabi ko nga sa kanya ay tamang tingin na nga laang dahil wala namang okasyon at hindi ko nga siya bibilhan.
Nagpaparinig
Nagpaparinig pa nga sa akin na madumi na nga daw yung kanyang tsinelas. Ay naku, kahit magparinig ka dyan ay wala nga akong naririnig. Yang ang hinawakan niya ay tiningnan ko nga ang presyo ay Diyos ko po one seven. Kaya naman lumabas na nga kami at napapunta nga ako dito sa bilihan ng milk tea.
nabigla
Nabigla nga ako at nagulat nga rin. Dahil dito pala nagtatrabaho yung kaklase ko nung college. Sa sobrang tagal na nga ng panahon, eh ngayon na nga lang ulit kami nagpangita. Kaya naman shoutout nga pala kay Chiki. Hindi ko nga din sukat akalain na magkikita nga pala kami dito.
talaga
Talaga naman nakipagtsikahan pa nga ako ng kauntian dyan. At dahil nasa trabaho nga siya, eh hindi nga kami makapagtsikahan ng ayos. Kaya naman sa mga kaklase ko nga nung college, eh baka naman makapag-reunion pa tayo.
kaya o
Order nga lang pala dapat ako pero nakipagtsikahan pa nga ako.
ko
Palibasa nga eh hindi naman ako lagi napunta dito sa S M, eh bigla na lang ako napapasok dito. Sabi ko kasi sa asawa ko mukhang bago. Pero sabi nga ni Mahal Chiki, eh matagal na nga daw sila dito. Eh palibhasa nga eh hindi naman tayo laging laman ng S M, eh akala ko nga eh bago sila. Syempre itatry nga natin yung kanilang milk tea dito at pasasalubungan ko na nga rin pala yung aking anak. Nakakatuwa lang din talaga makita yung mga dati kong kaklase. Sana naman ay makapag-reunion nga kami. Ang sabi nga sa akin ni Mahal Chiki, eh kung sino pa nga daw yung pinakatahimik sa amin nung college, eh siya pa nga daw vlogger ngayon. At nandito nga rin pala yung asawa ni Chiki na si Kalbo. Shoutout nga pala sa'yo. Yung dalawa nga yan ay nasubaybayan ko nga nung magjowa pa nung college kami. Naghiwalay na nga sila noon pero akalain mo yun sila pa rin talaga yung nagkatuluyan. At ngayon nga ay meron na nga din silang anak. Hi! <laughs> Nahiya siya. Kahit hindi nga kami nagpapangitan yan lagi, nanonood nga daw siya ng aking mga vlog. At ayan, shoutout nga po pala sa lahat ng mga empleyado ng Macao Imperial Tea.
go
Going back nga nung college kami, eh sila nga palagi yung aking mga kasama noon. Hindi pa talaga kami kompleto niyan at yung iba nga ay nasa ibang bansa na rin.
hindi
Abay mahal, akin na yung sukli ko, ba't dyan mo ibibigay? Talaga ka naman.
at
Kahit naman siya inapatawa nga rin at doon nga ibibigay ang aking sukli.
at
Habang ginagawa nga nila yung order ko na milk tea, eh mag-throwback nga muna tayo kung ano yung mga itsura pa namin nung college. Itong mga picture na to ay kinuha ko nga lang pala dun sa mga nakatag sa akin.
ito at
Kulitan nga kami ng mga oras na yan dahil nga magpapa-clearance na kami. At ewan ko ba, ang tawagan na nga talaga namin magbabarkada eh mahal. Kaya nga Hanggang ngayon ay nakasanayan na rin namin na ang tawagan nga ay mahal.
kaya
Sa mga hindi pa po pala nakakaalam, ang tinapos ko nga palang kurso ay Associate Technology. At ang major nga pala namin nun ay Food Technology. Kaya kung mapapansin nyo nga ay maalam nga akong mag-bake dahil nga yun nga yung course ko. Two years course nga lang pala yung kinuha ko, pero tingnan nyo naman, nasa electronics tayo. Char.
Kung tatanungin nyo nga ako kung saan nga pala ako gumraduate ng college nun, ay doon nga pala yun sa Laguna State Polytechnic University. At ito nga pala yun sa San Pablo.
Natatandaan ko pa nga nun na kapag ka magbe-bake kami ng cake ay lagi ko nga tinitirhan yung aking asawa. At ito nga pala yung picture na kung saan ito nga pala yung final exam namin. Ang nabunot ko nga noon ay five layer na wedding cake. Tas ikaw na ang mag-iisip ng motif mo at ang napili ko nga ay yung purple.
At ginawan nga ako ng kuya ko ng five layer na stand.
Sabi no, tingnan nyo naman, napakapayat ko pa nung college. Well anyway, napakasarap lang balikan at napakabilis nga ng panahon. Ngayon nga ay paedad na nga tayo ng paedad. Pero parang kailan nga lang ay eighteen years old nga lang tayo. Habang ginagawa nga yung order ko ay tingnan nyo naman tong aking asawa, napakasarap ng upo dito. At ito na nga yung ating order at mamaya ko na nga lang to titikman pag nasa bahay na. At sabi nga ni Mahal Chiki, nandito nga din daw yung kanyang anak, kaya naman ayan tinawag niya. Ay pag sa pogi naman, kamukhang kamukha ng dade. Halos lahat nga kami magbabarkada ay may mga asawa at anak na rin. Pero ewan ko ba, taas ang kamay ng mga single pa dyan. Ay nako, malamang sa malamang ay may mga magre-react nga dito. Kaya naman bago nga kami umalis, isabi ko nga ay magpicture nga muna kami. Hindi ko na rin kasi alam kung kailan nga ulit ako mapapagawi dito sa S M. Alam nyo na, nabihirang-bihira nga lang ako pumunta dito. At kailan kaya kami makakapag-reunion para naman makasama sila sa vlog ko. Ito na nga pala yung order ko at sa bahay ko na nga lang pala ito titikman. Wala na rin naman kami ibang pupuntahan ng aking asawa kaya diretso uwi na kami. At medyo ginabi na nga rin kami sa pag-iikot dito sa S M. At pagkarating nga dito sa bahay ay hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa. At tikman na nga natin kung masarap nga ba itong Macao Imperial Tea. At in fairness naman mga kumarites, masarap pala yung kanilang milk tea. Ang nagustuhan ko nga din pala dito ay yung kanyang pearl nga ay napakaligat. Hindi ko nga alam kung maligat ba yun o makunat. Pero masarap siya, hindi nga kagaya nung isang araw na binili ng aking asawa na hindi ko nagustuhan yung pearl. At sa ibang milk tea shop naman niya yun binili. At ang kagandahan nga lang pala sa kanilang lagayan ay pwede mo nga siyang magamit ulit. Kaya naman yung lagayan nga niya ay hindi ko nga tinapon. Maganda rin kasing gawing tumbler lalo na kapag ka nasa bahay ka lang. Ito namang isa ay para nga sa aking anak at titikman ko nga rin. At ang flavor naman nito ay yung cookies and cream. Dahil ang anak ko nga ay napakahilig nga niyan sa Oreo. Kaya naman yung cookies and cream nga yung binili ko sa kanya. Kaya naman kung gusto niyo matikman nga itong Macao Imperial Tea ay pumunta na nga kayo sa S M. At in fairness mga kumarites, masasarap yung milk tea nila. Itong aking anak nga ay nilantakan na rin yung kanya. At nagustuhan naman niya yung flavor dahil nga paborito niya yun. O siya, hanggang dito na lang mga kumarites. Thank you for watching. Till next video. Bye!